Yung main concern ko ngayon bilang minority leader, bilang tagapagsalita ng minority, bilang isang uh, nasa oposisyon, ay yung tingin sa atin ng buong mundo. So, dalawa pong main concern. Una, meron tayong mahigit sampung milyong Pilipino na ab- nasa abroad. Uh, napakaraming Pilipino nagka-travel every day. Pangalawa, yung investment sa ating uh, bansa. Uh, hindi sustainable yung paraan kung paano natin ina-address ang corruption, ang massive corruption. We have to address it, ah. We have to address it. We have to be decisive. Kailangan may major reforms, uh, tunay na pagbabago, kailangan may makulong. Pero the way we're doing it, na parang circus araw-araw, lubusan na apektuhan ang image ng ating bansa. I'll give you an example. Yung paggising natin ngayong umaga, yung issue tungkol kay Senator Joel Villanueva. <clears throat> Okay, all senators can defend themselves. Sa minority, they can defend themselves. I'm really hoping na nagkamali lang si Ombudsman Remulla at mali ang binigay ng staff niya kasi malinaw na malinaw, dinismiss na yung kaso na yan. Klarong-klaro po yan. Wala siyang isusulat sa Senate, sa Senate, sa Senate President sapagkat na-dismiss na yung kaso na yan. At kung titignan mo ba, bakit na-dismiss, <clears throat> malinaw na hindi marireverse. First, ang pirma ni Joel doon ay forged. Hindi niya pirma. Pangalawa po, ang nakalagay sa letterhead, Buhay Party List. Siya po ay representative noon ng C B A P Party List, no? So this is not even a debatable matter. So I know Boying Remulla. He is a man of uh, duty. May sense of duty yan. Uh, nabasa ko mga statements niya bago siya maging ombudsman. Naniniwala ako gusto niya ng tunay ng pagbabago. Marami akong issues na hindi agree sa kanya, but I see his sincerity na gusto niyang parusahan ang dapat parusahan. Unfortunately, parang naging circus nga, palakasan ng palakpak. And we know that there are certain people who are against Joel, who are against the minority. So, habang ginugulo ito ng mga mastermind, sila'y nakakawala. Isipin niyo po, no? Kung unang araw na sinabi ng Pangulo, mahiya naman.
Sexual harassment sa inyo in part of the opposition?
Let's see, after uh, Ombudsman Remulla sees the documents na prinovide na rin. Uh, yung iba dun, sa, sa inyo sa media na mismo, lumabas. Yung iba kay Senator Joel, di ba? So sa akin, right now, benefit of the doubt, nagkamali lang.
Right now. Pero yun nga, uh, makikita nyo tuloy ngayon, in context ng flood control, na talagang yung iba sa amin ay target talaga.
Pero sir, ano pa
Sir, sinong umaatake sa inyo? Sino?
Sorry?
Sino ang umaatake sa inyo sa Senado?
Well, many, but definitely the mastermind. Hindi ba si, di, oh, they, we've named it uh, many times and of course lumalabas ngayon sa hearing hanggang kay uh, Mister Zaldy Co.
Can you name the mastermind?
But wala naman, kayo ba naniniwala kayo hanggang dun lang yon? I don't think there's more than, I don't think there's one mastermind. I think it is a group of people uh, who came together, uh, maybe stumbling into it. Yung latest ko narinig is that nalulun sa sugal sila Bryce at uh, kailangan nila ng pera, so wala naman sa usapan ghost, napunta sa ghost, nagustuhan nila, natuto, in-export din nila sa ibang district engineer. That can be true or not, but until now, I have not heard from the D P W H, from the I C I, D O J, or Ombudsman, a working theory. Napaka-importante sa kahit anong, uh, uh, anong investigasyon ng krimen, ano yung kwento, ano yung narrative, ano yung working theory. Kasi doon mo makikita yung motibo, di ba? And ano, I mean, obviously, R J, we, we have some people in our minds, but we'd rather the evidence speak for it. Eh, hindi ako naniniwala dun sa mag-name ka muna to follow yung ebidensya. Doon ako sa lumabas muna yung ebidensya, tapos alam na natin kung sino, di ba? So all throughout, yung kay President Erap, kay President uh, uh, G M A, yung kay uh, kay uh, B, yung mga investigasyon in the past, di ba? Nauna muna yung ebidensya, saka kami nagsalita. So yun lang pakiusap namin na ituloy-tuloy natin yung investigasyon na to, pero huwag tayong payag na ma-distract. Di ba? Kung, kung, kung sana pending yung kaso at saka dapat siyang alisin, di kahit member siya ng minority, kahit sino man siya, di ba? Kahit Senate President siya. Pero ngayon na nakita nating maling-mali, sana tayuan ng buong Senado at sana nga nagkamali lang and uh, medyo madisiplina ni Ombudsman Boying yung nagbigay sa kanya noon.
Sir, ano advice nyo kay Senate President kayo ipapareceive daw sa Senate yung particular na inilabas ni
Ay, it's not for me to advise the Senate President, di ba? But yun ang difference ng minority leader at saka ng uh, Senate President. The Senate President is not only the father of the majority. Siya din ang tatay ng buong Senado. Di ba? So pagka ang Senado na inaatake o kahit member ng minority, kahit independent, pero foul, mali, uh, ang mabubugbog yung, uh, yung uh, institusyon, tandaan nyo, twenty-four lang kami.
So napakadali na maglabas ang ombudsman ng para sa walo, siyam, and then gibain ang Senado. But I'm not ready to say that intentional to sa part ni Ombudsman Remulla. Ako'y naniniwala, ma- mali yung pag... Re- remember, nag-umpisa, saan ba nag-umpisa to? Isa lang, kay dating Secretary Leila de Lima, na sa kagustuhan niya ipakita na patas siya, hindi lang kalaban ng Aquino administrasyon ang kinasuhan, kinasuhan din si Joel Villanueva kahit na walang pruweba, walang ebidensya, at kahit mali, kahit sa confirmation hearing niya, inadmit niya na kulang na ang pirma, ang, ang letterhead, Buhay Party List. Ang pirma, hindi pirma ni Joel, tinuloy pa rin niya. Di ba? So, yun, uh, Ombudsman Remulla does not deserve advisors like uh, Leila de Lima kasi mapapahamak ka lang. Mapapahamak. Unfortunately, malakas ang boses ngayon sa administrasyon at sa House of Representatives for her own purposes. This is not for the people. It's their own politics.
Sir, i-raise nyo rin po ito bukas since sasalang sa budget ang uh, Ombudsman.
Uh, I, I'm waiting what his response after he reviewed this, di ba? There are some debates for me that are worth it. There are some debates na it's it's just a show, di ba? So sa akin, whether harapin siya o hindi sa budget, uh, it's a matter of what's right or wrong. Assuming he wants to reverse that, may proseso yan. Kung gusto niya i-revive, may batas yan, may proseso. Pero hindi naman pwedeng biglang susulat ka at sabihin mo yung mas maagang desisyon na reverse na later on ang masusunod. Di ba? Hindi naman pwede, pwede yun.
Sir, kau
Ma- malinaw yon. Walang due process nun. Martial law na tayo nun.
Sir, kauupo lang ni ano, Remulla pero palpak na agad yung impormasyon yata at yung pinahayag.
It, it happens, and as I said, let's give him time to review it. Uh, malinaw na malinaw naman yung mga dokumento. So I'm looking at the bigger picture. The news here for me is not uh, the mistake, but rather, is it an unwitting, uh, kasi pwedeng wittingly or unwittingly yung atake sa Senado eh. Unwittingly na yung ibig sabihin, di mo sinasadya, hindi mo alam atake. Kasi finid ka ng mali. Wittingly means talagang nag-target ka. And I don't believe uh, Ombudsman Remulla will do that. I, I think his heart is in the right place, pero napakaraming boses. Nap Remember, no? Bawat distrito na may project ang labing limang contractor na to, nagtuturuan na yan kasi may politika dyan eh. May naglalaban na mayor dyan, may naglalaban na governor dyan, may naglalaban na congressman dyan, di ba? Sa national, ganun din. Bawat gawin ng, uh, ng uh, pink, galit D D S, galit D D S, galit yung, Ma- yung Marcos, galit. So, iba-iba na kampihan ngayon. But yun nga ang point ko po, di ba? When does politics give way? First, bansa na natin tinatamaan eh. Mga Pilipino, pag nagta-travel, kinakansyawan na, nakorap kayo eh. Ah, bilangin nyo ha, Duda ko walang sampung libong taong involved dito eh. Sama mo na lahat ng D P W H, sama mo na buong Kongreso, sama mo na ilang kabinete. Baka tatlong libo, limang libo ang pinag-uusapan sa corruption. one hundred ten million Filipinos tayo. Deserving ba na sa ibang bansa at tawagin buong uh, Pilipinas, buong Pilipino na corrupt? Kaya nga ini-expose eh, di ba? Sa atin, sa local, naiintindihan natin yan. Naiintindihan natin na hinahabol natin corrupt. Pero sa abroad, hindi eh. Kasi nga, it's being handled like a circus. No? Even in the Senate. That's why lagyan natin ng konting ayos. Di ba? Let, let's not think that we can do anything and bahala na yung consequences. Lahat ng action natin may consequences. Pwede ako magwala dito ngayon. Pwedeng kung ano-ano sabihin ko. Pwedeng ilabas ko kung sino tingin ko mga mastermind. It won't, it won't be helpful if it's just part of the circus.
Sen, just to confirm lang po, gusto niyo po na yung mag-imbestiga sa I C I is meron ding opposition at kasama mismo.
So, Sen, yung ano po,
We have to find a way na mas mabilis ang investigasyon, mas mabilis yung pagkaso, at hindi tayo ma-distract. So, kung kinasuhan ka agad, si Alcantara, si Usec, si Bryce, si J P, et cetera. Kinasuhan ka agad kasi ghost eh. Ano pang hanapin mo? Ghost. Tapos nakapag uh, affidavit yan one time, malinaw. Eh ngayon tuwing hearing, pabago-bago eh. Di ba? So, ang problema sa I C I, sila mismo nagsabi, kulang kami sa power. Pero pati sila napagbibintangan na anong direksyon nyo. At kasi, sino ba nagbibigay sa kanya ng dokumento? Aside from yung mga gumawa nito, D O J, D P W H, Office of the Ombudsman. Di ba? So, wala rin tayong tagabantay doon.
What's your comment po na ila-live na yung hearing sa I C I?
Very good. Thank, thank you, I C I, na nakinig kayo. Di ba? And thank you na kayo mismo nagsasabing uh, you need more powers. But sa akin din, let us bulletproof them in terms of yung faith ng tao. And the way to bulletproof, magsama ng ilang religious leaders, magsama ng isang oposisyon, then make them independent. Sa U S, pag independent uh, prosecutor ka, ang pera mo at gagawin mo, independent ka talaga. Hindi depende yan sa administrasyon. So there's much more we can do. In fact, ang bill na yan kay Senator Sotto, kay S P, yung uh, ma, ma, na i-legislate yung I C I. But definitely it has to be faster and kailangan bullseye, kailangan focus tayo.
Dapat ba, sir, may contempt power na yung I C I?
Ah, no doubt. No doubt. Isipin mo ang Senado mag-hearing walang contempt power. Di walang pumansin, buti na lang sa galit ng tao, sumusunod sa I C I. Ang problema nga, nililigaw.
Sen,
A- ako, it's clear to me na ang O- Oplan lahat ngayon, Oplan, ah, nung una, Oplan ligaw. Nililigawan yung mga witness na wag kumanta, wag ganyan. Ngayon, ang Oplan na iligaw. Iligaw kung ah, outside kung sino yung mga most guilty dito.
Sen si former Senator Trillanes um, nag-file ng plunder case against um, Senator Bong Go and former President Duterte. Your opinion on that, Sen?
Yeah. Um, You know my opinion about uh, the different people, et cetera. Um, people who lie can tell the truth. People who tell the truth can lie. So the document and the evidence will speak for itself. I'm confident Bong Go can can uh, defend himself. Diba? So yun ang proseso. So if anyone has anything against anyone, i-file nyo. Diba? Yun ang tamang proseso. Pero yun nga, sinasabi ko, whether witnesses dito, ligawan, nililigaw.